Hello guys, siguro nagtataka kayo ngayon sa akin kung ba't nandito ako ngayon sa City Government ng Bacoor. Medyo namomroblema ako ngayon guys eh. Si Papa kukunin, tutubusin ko sa police station, nahuli kagabi ng curfew. Alas 2 sa madaling araw, naglalakad ko sa saan? Hindi, joke lang. Joke lang guys, dito kami ngayon ni Papa kasi magre-renew kami ng business permit. Kasi dito ngayon sa Bacoor, mayroon dito ngayong business permit renewal. So guys, nandito lahat ng mga may mga may-ari ng business. So may nagtatanong guys, si Ems. Sabi ni Ems, mabilis lang ba at paano ang process ng renewal dyan? Sa process guys, siguro, ganito na lang, samahan ko na lang kayo sa loob guys. Tara, samahan ko kayo guys. Pagpasok nyo dito sa gym, di ko nakikita si Papa eh, pero nandyan lang yun, nagkakalat-kalat lang yung si Papa dyan.
Incorporated.
Guys, dito mapapansin nyo guys, nandito ngayon yung ano, registration nila to. Tapos, proceed na agad after ng registration, siguro proceed na agad kayo dito sa ano. Proceed na kayo dito sa first step nila. First step. Ito yung first step nila guys. First step, punta kayo sa Business Permit and Licensing Office. Okay, papasa nyo, dito nyo na ipapasa yung mga documents na kailangan for renewal ng ano, business permit. Siguro dalhin nyo na lang, huwag nyo kalimutan yung mga documents na kailangan para mabilis na lang din yung ano nyo, hindi na kayo pabalik-balik. Dito sa second step naman guys, ito papakita ko sa inyo. Ito yung second step nila guys. Ito second step, punta kayo ng City Treasury Office. Ito yung one-time assessment and payment. Dito babayaran nyo siguro, ang babayaran nyo dito guys is yung business tax and other fees, Bureau of Fire Protection fee, Barangay Business Clearance fee, and then lastly yung sedula.
RKP Trading Corporation.
Okay guys, ito papakita ko sa inyo guys yung mga Bacooreño nating magre-renew ng business. Ayan sila guys, ang dami. Ang dami pa rin guys. Third and final step, punta kayo ng Business Permit and Licensing Office.
Eric Cesar Jr. Vidal.
Dito final approval and releasing na. Andito na yung BPLO and Mayor's approval, releasing of Mayor's permit, business plate, and barangay business clearance. Kaya siguro ang naging idea na lang dito is pinag-isa nila yung pag-i-step. Kasi pag nasa City Hall tayo guys, ano eh, per office yan guys eh.
DCBN. DCBN Secure.
Kaya dito pinag-isa na nila. So, para siyang ano guys, hindi na kayo mahirapan maghanap kung saan ba yung office ng ganito, saan ba yung ano.
For payment legal. CH Star Grocery.
Andito na lahat. 3 step lang naman siya kaya hindi na siya mahirap.
CH Star Grocery.
Siguro, pag may kasama kayo medyo naboboard, ito guys, may palibreng kape sila.
Charles Cagas. Charles C. Cagas Beauty Salon for men and women.
Ayan. Tapos libreng masahe. Oh!
Hinihintay.
Saan ka ba galing? Tapos ka na ba?
Eh, tapos na, nakapagbayad na.
Ang bilis, saglit lang pala eh.
Oo. Alam mo na, meron pa palang ano, Sabado at Linggo, pwede ba tayo magbayad pag ganon?
Ano? Oh.
At saka yung ano, yung nakaraan, yung online-online ba?
Ah, ayan guys.
Yun ang nabanggit mo sa akin.
Pwede na pala daw kayo ng Sabado tsaka Linggo magbayad.
Hello! Hello guys.
Tapos meron na din silang through online for renewal. Ayun. Ano masasabi mo?
Saka ano pang hinihintay nyo, magbayad na kayo. Para maiwasan ang multa, mag-BacooRENEW na.
<laughs> BacooRENEW, ano sabi mo ulit nga? Isa pa nga.
Para maiwasan ang multa, mag-BacooRENEW na.
Angas din oh, BacooRENEW.
Siyempre.
Oh guys, paalala ko lang din pala hanggang January 31 na lang yung ano, hanggang January 31 na lang yung deadline ng payment. Yun lang. Pabay ka na ba?
Hello.
Pamasahe muna kaya tayo pa.